Good, good evening mga kaantingero, kaantingera dyan, Luzon, Visayas, Mindanao. Update dito sa YouTube channel. Edison Mariano alias Mao po ng Igorot. Pagdating ko dito sa bahay, almost five months o four months na hindi ako nakauwi. <clears throat> Grabe ng kulo itong kwan, itong langis ko. Ewan ko kung bakit, may bantay naman dito sa bahay. Grabe. <clears throat> Grabe ng kulo niya mga kababayan. Kung napapansin nyo, grabe ng kulo niya mga kababayan, mga kantingero, kantingera dyan. Kanina pa ito. Oh. Grabe ng pagkakulo. Grabe mga kaantingero, kaantingera dyan ang pagkakulo tong langis ko. Ewan ko kung bakit. Kanina pa ito. Hindi po napupuksa. Kanina pa po ito mga kababayan, kaantingero, kaantingera dyan. Kanina pa ito. Kanina pang nakulo. Hindi ko alam mga kababayan kung bakit. Ayan o, nag, minsan naglalabo, minsan o ano. Grabe ng kulo niya mga kababayan. So nakita nyo mga kaantingero, continuous yung kanya, pagkakulo niya oh. Tignan nyo oh. Oh. Na talagang grabe ng pagkakulo niya. Hindi ko po ma-explain po sa loob po na mismo bahay po ito ha. Hindi ko lang po alam sa kapitbahay o ano. Hindi po, wala pong patid po ito. Kanina pa ito mga kababayan. Ayan oh. Talagang balasik talaga oh. Sobrang init kaya binuksan ko mga kababayan, mga kaantingero, kaantingera dyan. Kita nyo naman yung pagkakulo niya. Kanina pa ito, napapansin ko oh. Naggagalawan yung mga laman oh, tignan nyo oh. Hmm. Naggagalawan yung mga laman. Talagang legit talaga na masabi na gawa talaga, gawa talaga na matipuno. Kahit eh, takpan ko ito mga kababayan. Oh.
Kahit takpan ko, gumagalaw pa rin yan. Oh. Legit mga one hundred percent. Yung mga naghahanap mga kababayan dyan ng mutya na dilunok, may dumating po dito mga kababayan. May dumating po dito. Mutya na dilunok. Yung mga naghahanap ng mutya na dilunok mga kababayan, may dumating po dito. Ayan oh. Talagang quality talaga mga kababayan. Ito ay galing po sa tao. Hindi po ito galing sa sa mga puno, ganon. Galing po sa tao. Galing po sa tao mga kababayan. Mutya po ng bawang. Kakatesting ko lang po. Mutya po ng bawang. Legit po yan mga kababayan, oh. May mga ugat pa, oh. Yan, oh. May mga ugat pa mga kababayan. Mutya po ng bawang. Oh, lahat po ito ititesting natin sa tubig mamaya. Ang sabi ng may tangan nito ay nakulo daw sa tubig. <clears throat> Kakakuha ko lang pala itong kakakuha ko lang itong kwan, Dignum Pure. Gagawin ko kasing uh, tawag dito, kwintas. Kakapatensyo ko lang mga kababayan, mga kantingero, kantingera dyan. Yung mga willing magpag, magawa ng mga ukit sa krus o ukit sa medalyon o ano, ukit ng Mama Mary. O ito buo. Papadala ko po sa inyo. Ang lapad po niyan, oh. Oh, lapad po niyan. Pure po ito, pure. Ito, isang set naman ito. Ito yung mga nilalaman niya, oh. Nakulo din po kanina ito. Inorasyonan ko lang kasi sayang po yung kwan. Hindi katulad po dito kanina. Kumukulo, kumukulo pa rin. Ito, kaka-orasyon ko po mo kanina mga kababayan. Ayan na po yung mga nilalaman niya, oh.
Ito po sa paggagamot. Paggagamot sa kulam barang aswang, palipadangin. Isang set po ito. Kasali po itong sinasabi naming dignong bakal. Kung maalala nyo po mga kababayan yung dignong bakal na na pinadalaan ko. Kung maalala nyo po, kung maalala po yun mga kababayan. Ito po yung kakayahan niya. Papakita ko po sa inyo.
Bro Edison, mapagpalang hapon sa'yo. Susubukan natin yung pinagkaloob mo sa akin gamit na mga dignum. Subukan natin sa kabal para mapatunayan na talagang legit. Maraming salamat sa'yo bro sa pinagkaloob mo sa akin gamit. Talagang legit. Mabuhay ka at pagpalain ka ng Diyos Amang makapangyarihan sa lahat.
Nakita nyo mga kababayan yung kanya. Sinabi po yung pangalan ko, tinesting po sa kanya. Pero may orasyon po akong binigay para eh, manatili po sa katawan niya. Wag la po siyang makipagtalik na suot niya. Talaga mawawala po yung bisa. Ito po yung langis na tagabuhay. Tapos marami pong klase po ito. Yung mga nagtatanong po, pagka sinabing langis na tagabuhay po, ibig sabihin, all around po yung kasa niya. Tapos yung pong dignong bakal. Ito po yung dignong bakal mga kababayan. Pure po ito na dignong bakal. Yan. Ito naman po yung singsing. Bali anim po yung naipalabas ko po na singsing na dignum goma. Sa paggagamot, mga kulam, barang sumpa o anuman po na kwan, mainam po ito. Kasi ito, niluto po ulit ito na may sinangkap po na iba't ibang klase. Size twelve po.
Meron pa akong ganito eh, nasa bag lang. Dignum pula. Pulaan na dignom. Yan. Ang sabi kasi nila mga kababayan, sa amin itong dignum pula, paglagyan mo kasi ng tubig o langis, nag, parang nagkakadugo ang iyong kamay. Yan. Ito po yon. Ito din po yung nasa bracelet. Ito po. Ito yan mga kababayan, no? Yan. May available po dito ng langis na taga-buhay na kulo legit, katulad po kanina yung pinakita ko sa inyo. Kakatesting ko lang, wala po kasing na-video sa akin, kakatesting ko lang po, galing po ako doon sa nilalang na yon, tinesting po. Katulad po yung langis na pinapakita ko kanina na kumukulo, tinesting po yon. Hindi ko lang po na pabidyoan o kwan. Ako lang po kasi mag-isa, mahirap naman po magsama. Baka maya-maya ay mabalisan o ano. Isa, dalawa, tatlo, apat, lima. Ito yung isang set niya. Singsing, dignum bakal, langis na kum-, langis na taga buhay kumukulo, tapos pang alinlang o taga-bulag. Kompleto po ito mga kababayan, mga kaantingero, kaantingera dyan. Sa madaling salita, i-testing po natin tong sinasabi ng kababayan natin na ang itong mutya ng bawang na nagsuloy. Yan, mutya ng bawang. Hindi po ito pangil, hindi po ito ano, mutya po ng bawang na disuloy. Nakasuloy na po. Yan. Mutya po ng bawang. Ayan pa yung mga ugat-ugat niya, oh. Mga ugat-ugat niya. Testing po natin. Ito ho, para makita nyo po. Ito po yung tubig. Yan, ito po yung tubig. Yan. Ito na ho, yung mutya po ng bawang na sinasabi ko mga kababayan, mga kaantingero, kaantingera dyan, na may suloy. Pasensya at madumi yung kuko ko. <laughs> Ayan, ito po yun, oh.
Ayan po. Oh. Talagang kumukulo talaga nga din ng sabi po nila. Yan. Napatunayan ko po sa inyo na kumukulo. Ah, ngayon po ako kunin ko na po siya. Yan. Ito. Nakita nyo naman mga kababayan ang mutya ng bawang. Nakulo talaga, talaga siya. Legit talaga mga kababayan, mga kantingero, kantingera dyan. Wala pa akong ipinakita o uh, in-upload na hindi po hindi po legit. Yan. Kaya po ako dinadayo po, dinadayo po dito sa amin. Yan. <clears throat> Meron dito mga kababayan. Ito po ay ang sabi sa akin pang personal ko daw. Pero masakit kasi sa para daw, para di ako nakahinga, makahinga pag dinadala ko siya. Yan. Ito. Napakainam ito mga kababayan, mga kaantingero, kantingera dyan. Yan. Salamat mga kaantingero, kantingera dyan sa pag-subscribe and like and share sa aking YouTube channel. Edison Mariano alias Mao ng Igorot. Ito, kumpleto po ito, isang set po talaga yan. Salamat po sa inyo. Good evening po.